Dadayo tayo. Medyo liblib. Tahimik. Payapa. Parang may tinatagong sekreto. Pupuntahan natin ang secret ramen place. Talaga bang sekreto to? Mukha lang sinisikret kasi nasa looban siya. Dati bang ninja ang may-ari nito? Hindi naman siguro. Maganda yung lugar. Para ka nasa Kyoto. Parang wala ka sa Pilipinas.
Parang mas okay dito.
Okay nga dito. Ang may sala talaga ng road trip na to eh si Dindin, drummer ng Parokya. Nakita ko sa post niya sa Instagram, si Not So Little Drama Boy na akalain mo may masarap na Japanese food in the middle of nowhere. Gusto ko na agad puntahan eh, in the middle of nowhere daw. Tapos nakita ko sa pictures niya, okay ah, mapuno, parang walang tao. So, umakyat kami. Ang Alfonso kasi, pag tiningnan mo, Cavite siya. Akit ka ng Tagaytay, tapos pupunta ka ng Alfonso.
Whoop! Whoop! Ayun, laban.
In one point four kilometers, turn right.
Ang ganda. Tayo lang nandito eh.
Diyan, dyan na ba?
Turn right.
Halos wala kami nakasalubong papunta doon. Okay, walang tao. So yung road papunta pa lang doon, sobrang treat na eh.
You've arrived at your destination.
Nandito na kami sa Surugin Ramen House. Ang ganda dito sobra. Punong-puno siya ng halaman at kung ano-anong detalye. Yung mga paso may disenyo. Kaliwa't kanan din ng mga palamuti sa bahay, sa garden. Tapos, yung menu nila, sobrang nakakagutom. Mura lang, di ba? Pwedeng pwede. Maaaring yan yung ninja na sinasabi ko eh. Malalaman natin.
Ay.
Yan yung dine-in area nila.
Hello.
Hello, good afternoon. Maayos na maayos. Sobrang ganda. Dito namin natipuan kumain. Presko sa labas. Lalo na yung araw na yun, mahangin. Ang sarap ng simoy dito kasi puro halaman yung paligid mo. Sobrang ganda ng pakiramdam dito. Akala mo wala ka sa Pilipinas.
Ayun. Mabilis naman dumating ang mga order namin.
Wow.
Wait lang ba yung curse?
Curry. Tsurai men. Inamoy ko siya kanina eh. Amoy ano? May amoy na nagfe-ferment. Tofu kasi siya. Tapos para nag-film yung oil niya sa ibabaw. Kaya kanina pa ako natatakam eh. Ang bango niya eh. Gusto ko yung amoy na yun eh. Tikman natin. Ay, ay, may padating pa isa. Ah, ito yung... Oh, wow. Ito yung chicken? Okay, ganyan. Game. Maganda yung spread natin. Tikman ko na to. Masarap. Spicy siya. Tapos may texture, malapot. Wow. Ang sarap ng sabaw, grabe. Tara. Pwede ba yung ginagawa ba yan? Iniiwan dyan? Uy. <clears throat> Mukhang solid din yung noodles, oh. Ngayon pa lang, sinasabi ko na napanalo dito. Lasa pa lang ng sabaw. Ganoon naman eh, pag masarap na yung sabaw ng ramen.
Ang masarap sa noodles nila, mataba-taba eh.
Sarap.
Tapos yung sabaw, <clears throat> may ango na gustong gusto ko.
May anghang, ang sarap. Nauubo ako. <laughs> Wow, ang lambot ng chashu.
Ang sarap ate.
Okay na, panalo na. Ano kaya to? <clears throat>
Uy, butiki yan!
Sobrang panalo.
Buti na lang masarap.
Ito yung curry ramen. Ang bango. Sigurado masarap to. May corn, noodles, chicken daw to. Egg. Yun na, tikman natin muna yung sabaw. Masarap.
Panay ang bulong ko.
Yung curry niya, hindi siya yung, kasi paminsan merong black curry. Ito yung lasa nito, yung dilaw na curry. Oh, wow. May konting spice. Wow. Sobrang complimentary dito. Sobrang sarap nun.
Sarap. Kalapot, sarap nito.
Yan na. Napasubo ako dyan actually. Sobrang init ng noodles na yan.
Panalo.
Maluha-luha ako.
Parehong panalo, sagad.
Pinanindigan ko na lang. Pero naman, ang sarap nga naman talaga nun.
Bango rin nito. Try ko na. Wow! Sarap nito.
Sa totoo lang, napapanaginipan ko pa rin yung lasa nun. Masarap.
Hindi ko alam kung adjusted sa panlasa ng Pinoy kasi ang sarap eh, sobrang malasa na. Ibig ko sabihin eh, pag Pinoy medyo may konting nandun na lahat ng alat, hindi ka na magdadagdag. Ganito yung lasa ng ano niya, chahan. Sarap. Panalo din yung gyoza. Bago dito yan.
Yung gyoza nila, hindi siksik, pero puno naman sa lasa.
Chicken. Ito pa na yung order ng chicken. Ini-expect ko fried na ano, breaded. Tikman natin ah.
Yun naman, sa episode na to, amoy bago tikim.
Mm.
Walang pikit-pikit.
Chicken breast siya. Tostado yung labas. Kala mo ano, cross between tapa and tocino. Hindi ganun katamis. Masarap din. Bagay itong dalawa dito sa chahan. Sarap lahat. Ay, tikman mo. Sobra. Mm. Sobrang sarap. Sobrang panalo ata ito. Al. Hindi ko mo ba ito? <laughs> Sobrang sarap nito.
Ang sarap magramen, lalo na medyo lumalakas yung ulan.
Mababa.
Pinili naman kasi namin talagang kumain sa labas kahit na pwede sa loob.
Okay lang. Okay lang kami. Okay lang.
Sobrang okay kasi panalo yung pagkain, panalo yung lugar. Babalikan ko to siguradong, siguradong, sigurado.
Grabe, iba dito. Dayuhin nyo to. Alam nyo kung bakit? Bagyo sa sarap.